Bakit naisipan mong tuklo pa dito?
Oo nga, ay, kung hindi ay magugulangan, wari ko. Kung nagpata-ata, paano po?
May mabibili ng bigla ang maramihan.
Ay siya nga.
Hindi.
Magugulangan. <laughs> Yung bata huli yung tininda ko din, eh, sabi na aking tininda, yaw, sakit naman kabis pre sa panganong iyong mais, bakit po ba? <laughs> Magulang na. Ay, sabi mo, ay daw sa mga gatain at ayos. Ay, so okay, ay nareklamo at maganda daw naman ang ngipin, masakit wala sa panga.
Ma ako, ay kukontratahin mo naglalako ng binatog.
<laughs>
Ba, ayos din hanap buhay niya. Yung sa
Yung magbibinatog, kilala ko po ay magbibinatog ba?
ayos din, mabilis.
Followers ko yun, yung mag-aama.
Ganitong puti din itinitinda doon. Diba?
Sobra pa ata.
Tama na pala ito. Hindi mo sa manok yung bungi-bungi, iba.
Manok at baboy po ah. Kaya yan ang kaibahan ng may alaga dito ay. Manok at baboy ang makikinabang. Pailang hapit na yan? Tatlo. Paapat na rin pasang ko ano.
Patatlo. Apat yan.
Yung atangay. Ay, nalaglag pa isang balilo. Yan, tara. Yan na po. Yun, tayo po'y dire-diretso na po. Yung kaya mo na ba yung iyo?
Oo.
Okay, hala.
Kami ng apam.
Yan. Oh, dali.
Wala namang apam.
50 ang kilo. Hinalalagyan ninyo.
Gusto ko ni maliliit.
Gusto ni ano?
May maliliit, ay pili.
Ayaw ko ng maliit.
Yung badoy, maliliit daw.
Ayaw daw niya ng maliit.
Ayaw ko ng maliit.
Ah.
Di pumili ka naman.
Gusto yung malalaki.
Pili, oh.
Pili mo na gagawin.
Ano ba si Puray?
Ika, ipipili ko rin ay.
Ayan.
Hawakan ito, anak.
Dakot.
Takot kayo, dakot.
Puri daw, wala ka ba lalagyan ng ano?
Pupunta din dito si Sally.
Tanga naman. Ay, oo nga ano.
Si Ipare.
Mamaya, hindi pa nga ako nakakapagtinda. Tagal ko na hindi nakakapagtinda ba?
Eh, nung isang araw nakita kita, na may isang nakalagay sa tricycle.
Kanina yung Tita Lucy, ah.
Ay, kanina ba yun?
Oo, dinala ko pa palengke eh.
Kahapon. Bakit naman na rin may galis?
Tatanggalin natin.
<laughs> May galis ba na na?
May galis.
Ang dami mo.
Ay, galis! Yan ang gamit na.
O, hala, pili.
Ari naman, bingot-bingot oh.
Putin Mang Huber.
Abay, di mo kunin lang.
Huwag mo kukunin eh.
Kasi kami kang lalagyan.
Hindi naman.
Ibalik pa.
Proy, pili, ala.
Ay, pupuri ito.
Ay, sarap ng saging. Pwede pa yung isa?
Ano sabi?
Ako'y naglilihi.
Pwede.
Nahamba.
Purita!
Ay, dapat yung
Senyorita.
Ano ba naman yan?
malalaking saging ang pagliliha. Pagkalit naman ang ano.
Oo, ay, anak ko bansot na bansot.
Tanggalin mo yan muna. Kay ika nga nagpapabili dito sa...
Eh di, anak ng kapitbahay yun, pagbansi.
<laughs>
Okay, kay ate.
Tsaka anak ng pangit, ano.
Kay ika ipipili
Ay,
Ano pa?
ko si...
hinahalo ko pa ay.
Hindi pa.
Talaga ito yung magulang na, masarap
Ito ba hindi na pwede?
Pwede lahat.
magulang.
Lahat ng mais pwede.
Ay, ito ba?
Ito nga ni ano. Ito nga.
Hala, pili.
Kasi may dalang basket.
Ay, sorry!
Kami ganito, basta nagkaakitan, ay. Mga, bro mo yan eh, may pangulo, may sekretarya.
Lumpo ka na.
Kanya-kanya hubad ba?
Oo, pwede rin. May hubad
Pwede ka
Oo, pwede din kanya-kanya.
na.
maghubad.
<laughs>
Ay, yun, dito lang ito.
Oh, ayun na, meron naman doon. Ano.
Kanino ba to?
Sa atin. Ito kay Ika.
Hala.
Eh, bakit naman yung pinagpilian mo kay Ika?
Kano ang kilo? Ha?
50 po ate.
Abay, di kayo, bumili kayo ng ano, wala di
Hindi kay Ika ito.
Ilang kilo ba to?
pagpilian.
Hindi ko pa alam.
Ayun lang, timbangan, no?
Tingnan mo nga, may timbangan na yan dyan.
Na, ay, may timbangan na, no? Sige, patong.
Ah, iyo, tani.
Dami na.
Mag-iisa't media na.
Ha?
Ito, medyo na daw.
Mag-iisa't kalahati.
Ah.
Hari nga, kay Ika.
Kaya mo na siya kalahati.
Oo, lagyan pa isa.
Oo, tapos ay may tawad na apat.
Aba, ano ba yun?
Yun.
<laughs>
Yun, puro, yari na, oh.
Yan na.
Yun, ari na. Oh, yari na.
Ari ba iyo?
Hari nga, kay.
Isa't media.
Ay,
Kailangan maghubad. Saan mamimili ah.
hindi ako ng bungi.
Ayan ah!
Kaya ika mailan? Ang kilo mo.
Hindi oh, kalahat, ano?
Lagi pang isa. Isa't kalahati. Ari, kulang ng lana isa't kalahati.
Ilan mga ika?
Kalahati lang na yata ito.
Oo.
Isa lang ang isang kilo pinapabili mo.
Bili mo na na isa.
Isang kilo lang daw dun.
Sabi ang...
Isang kilo lang ba rin, hindi ano.
Maganda kasi. Kaya mo.
Pili, pwede ang pumili ah.
Ay, hindi kayo nagtatalip ay.
Ayos ka nanay.
Kaya na, yan din po ang laman ng mais din.
Ayun na, may pasobra pa. O ate sali eh.
Sabagay.
Isang kilo't kalahati. May kumagin dyan.
Padalawat media yan.
Saan natin titimbangin dyan?
Wala pa din akong dalang barya.
Oh, meron yan si ano.
Isang kilo na ba ito?
Tapos ako.
Ipatong natin ate ano. Yan, at hindi natin yun.
Ano kayo ito lang? Kay Tita Ika ito.
Aba, ining, baka natatakloban ng may laman pa.
Tumot higit pa.
Hindi ko ano kung
Yan, isang kilo.
Ay, isa na. Ang barya.
Aba, ano ka, may barya kaya ako.
Yun lang. Dala ko
Tawa kay ano.
Tapos ay.
Naroon pati yung pera ko sa kabila.
Ang dami na ate mo, 125.
Pumili na lang kayo, pili.
Gaman ng 2 kilo ate.
Oo.
Dagdag mo doon.
Ika, kaya ko ng naroon sa aking bag.
Para 150. Tanong ko naman. Ay, yung kaika.
Ayun kay Ika, ay ano marat ay may utang 60 doon ay. Utang ng batang yan.
Ay, kaya naman pala ay.
Nanay.
Palalak sa loob niya ka mapabili.
Kaya <laughs> lakas na loob ni ka.
May utang ako 60 sa tinda niya, gawa ni Aliyah.
Tapos,
Utang-utang ka
Nangungutang yan doon eh.
Dagdagan mo 3 piraso.
pala eh.
Ika lang, may hilo pa nga ako ng ano eh.
Ikaw, Marites, tapos ka na.
Isang kilo lang ako.
Ay, kuha bang malaki-laki man lang din yan. Tanga ni ay. Oh, hindi, tanga pa oh.
Tingnan ko.
Hindi may tanga eh.
baliktad mo ito.
Kapatid yata yan ito eh.
Oh, wala din barya ay.
Wow, mayayaman.
Mamimili na lang ng butones.
Mayayaman tayo.
Ayan, meron.
Kain.
No.
Nasaan na ba season?
Ibaba mo muna.
Nakuha nga, nakapirahan yan doon sa kabilang bahay.
Daming bahay yan.
Kaya ulit. Ayun.
Bale 150 kaya amin guys. Dinagdagan pang tatlo. Pag hindi tatlo, kalahating kilo.
Ay, tusok. Kita na ito.
Ay, ito bago ulit.
May butas ako.
Oo, oh, balte!
Ba't gagaya na pagbalat?
Iya, kagaya pa eh.
Yan, maganda din yun.
Hindi, yung wallet ko.
O, dyan na yung balat.
Nasa ano to. Wala, hindi ko na pa. Ba, nakapagbuwata.
Yung kaika ba, binayaran mo na. Burita,
Ano daw?
Ha?
yung kaika.
Lahat daw buo.
Kasama nga ah. Magkano bang kilo?
Ay, maliit.
Oh, di 150, 3 kilo.
Aba, ay yung wallet ko sa napalagay. Kakukuha ulit ang puro yung
Oh.
Hey!
Kinuha ni Gracia.
Makakagat pa ng pusa.
Bo, dali oh.
Grasya, labas mo na ng grasya.
Wala din eh.
Hindi, narito lang yun.
<laughs>
Aba, tsaka pati bagay naman. Nagtayo muna si ano din papunta ng ano.
Baka mga na lang eh.
Nasiksik lang kung saan.
Ilan ba yun, Sally? Ilang kilo?
Nanay, magkano nga yung big boy mo?
Naku,
Baka na naman naroon sa damit.
10.
30 ang utang ko sa iyo.
Baka sa damit.
Puro, doon mo na lang ibigay kay Tita Lucy. Oo. At wala rin naman ko akong bariya.
Malay mo, pag ipon-ipunin, makakasukli.
Hindi, doon mo na kuhain.
Oh, akin.
Aray ko sakit. Hanapin ko doon sa kabila.
Oh, wala.
Balik ulit. Hindi, doon lang sana ibabayad ay.
Hindi, sa akin na kayo magbayad doon at mamaya kukunin.
Mm.
O, pabarayan mo ka na naman.
Oo, nagbayaran din akong 30.
Ilan
Ilan bang
Ito lang.
Pero
bang yun?
yun?
may nadadala.
Oo.
Ang kilo lang ba?
Oo nga, ipapatong ko nga siya.
Oo.
Kaya ako'y upipisto dyan.
Hindi, kaya ako hindi pa nagbuho sa...
Ang problema, ikaw ang nakapisto dyan.
<laughs> Ay, madati kasama yung basket. Dati tatanggal.
Oo.
Aba eh, mabigat yung basket, buti nga yung plastic.
Mm.
Yung plastic lang basta.
Oo.
Yan, maganda. Murahin lang.
Magkano naman ang upa sa inyo na yan?
Ay, may tawad na rin. Kami nagbalat ay.
<laughs> Kaya nagbalat ano.
Oo.
Mahilig sa ano.
2.
Sally, ilan na yan? Okay na ba yung yan?
2 kilo. Kulang pa na baga magtatlo.
Ha?
Nasa ulam. Pinag-gumulong.
Ano?
Oh,
2 and 1/2.
Magkano ba sukliin sa iyo?
350.
Agad.
150 kasi nga ano.
Isa pa bago magtatlo.
Ay, bareya yung kanila.
diyan sa atin.
Yan.
Mga bareya.
350. Aring ko yung payos na.
Ah, sakto, tatlo. O, ng tatlo yung kabayo mo
Okay, tatlo nga. Eh,
Sabog ka na.
buntis mo.
tatlo nga.
Tatlo.
Bago gumuho, nakita na.
Wala na.
Tatlo.
Hala, kaya kanya ng ano.
Saktong tatlo.
1, 2, 3, 350. 1, 2, 3,
Naalaman ko pala yung karne, karne baboy binili dito.
4, 5.
Sana pala yung nilaga, ano may mais.
Oh. Ayos na.
Ano yun?
Nanay, bayad ko.
Bulalo ano?
Saan ba?
30.
Saan?
Babalat ka din. Sa akin tinda, inyong tinda.
Oo.
Isa pa ba? Tara na tayo, ano na.
Tayo uwi na, sila lakad tayo sa
Oh, uulan ha. <laughs> Uulan na pati, may bata.
Oo nga, oh.
Eh, paano ko rin dapat?
Salamat sa inyo. Magkano po ba? Ilang kilo po ba ang iyo?
5.
Lo, are.
Tatlo.
Ay, di ilan na yun.
150.
Yun ba?
Barya po ba yung iyo, Tita Lucy? Hoy, samahin ang pasubrahan na rin, oh.
Oo, puro bariya yun.
Hoy, samahan ko tayo ng pasubra.
Katawad. Sige.
Ako din.
Oo, lahat ay
Well,
Kakapalan na ang mukha, ano.
mabibigyan.
dadalawang dati, dadalawang kilo nito.
Ari mga bungi lang, ha.
Oo.
Ayos lang yun.
Ayos lang yan.
Pagkain ng bata.
Kilo lang ah.
Isang kilo lang ba iyo?
Ano?
Oo. Nanay, una na kami sa iyo.
Oo, maulan na naman.
Oo, salamat ha. Hoy, nasan yung wala pang pasobra?
Ito akin.
Grasya.
Ayos lang yun. Marami naman akong bata.
Oo.
Bata, batuta.
Wala, sobra pa konting.
Mga bungi ang pasobra.
Oh, yan na.
Yung iyo, Tita Lucy.
Nabayara mo re.
<laughs> Nanay ang taga ba? Pagsunod ko, magsasama rin ako nanay.
Aba!
Ano bayara mo re?
Ay, bakit naman ikay sumakay diyan? Ay, tayo sama-sama!
Uwi.
Hoy!
Uuwi na nga daw. Sa't may bata.
Tayo sama-sama! Ah! Bakit ikay sumakay diyan?
May bata. Ay, siya nga naman, Tita Lucy.
Mag-iinom pa tayo eh!
Tapos.
Uting ni Ari kung 2 kilo na yan.
Bagong-bago yung plastic. Ay, yung eco bag.
Ah, sakto.
Oo, sakto lang.
Oo, sakto.
Ako kukuha na isa din eh.
Oo, hala. Ikaw, di ba magkano ang inyo? Tatlo.
150.
150.
Ari, ari.
Bali, yung iyo po ay ilan?
Tatlo din.
150 rin.
150 din.
Chong, meron ba tayo di ang bala?
Bala ba?
Oh, 150.
Bari, pira. Di ang sukli kay Ate Sally ay.
350.
Meron ko bang pira diyan? Peram.
Maria?
Kahit alin, basta pira.
Yan ba yung iyong may tawag na tanik?
Meron.
Tara.
Oo, meron na.
Tara na.
Walang hundreds na ano.
Ay, wala.
Biyahe natin ano.
Oh, 70.
Saka na pagbalik.
Ha?
Saka na pagbalik.
Pagbalik ba?
Pupunta lang ako doon sa inyo.
Oh, magtitinda pa yan doon ay.
Oo nga.
Ikaw, bahala ka.
Ang tagal ko na dyan titinda ano.
Ako'y magtatago.
Ay, abala.
Ay, kami nakabili kay ano, sa pinsan ninyo.
<laughs> Akay kayo karte. Chong. Basta tatlo Ate Sally po ang sa iyo. Ay hala, salamat po.
Oo.
Kami tigda 2 kilo din ang binili.
Oo, wala.
Ako isa lang.
Ayos na, salamat ng marami. Nakabinta na agad. Ilan na Chong?
Ano ba yung nakabalik din eh?
Palay!
Ba, mainit na.